Good morning guys, tuturuan ko kayo kung paano i-operate ang manlift. Yan ang tinatawag na manlift, yung tinuturo ko guys. Yan. Halika kayo at samahan nyo ako para paano matutunan ang pag-operate ng manlift. Tara na! Okay guys, ito guys, itong pula na yan, yan yung emergency. Kailangan i-taas mo yan bago i-post yung tinuturo ko, yung green na yan, post button yan, start. Under na yung makina niyan guys, under na. Tapos lahat ng naka-indicate dyan sa panel, yung mga tinuturo ko yan, yan yung mga galaw ng buong manlift function. Yan yung tinatawag nilang functioning sa manlift, yung pagkilo sa sa baba. Yan yung ginagawa ko guys, doon naman yan sa baba operating. Operating yan sa baba. Pwede siya operate nga nasa baba yung operator dito sa body. Yan yung tinatawag na main boom. Yung hinawakan ko, main boom, main boom siya. Medyo mahaba tong manlift na to guys. Mataas-taas to. Uh, yan yung naman tinuro ko na yan. Yan yung secondary boom. Yan yun yun. Yan sa taas na yan. Yan yung secondary na yan. Tapos yan naman, ang tinatawag na fly jib. Ang trabaho naman yan guys, eh ano, tataas pababa. Yung aabutin, susungkitin o yung kayang abutin. Tataas yan siya, tataas ng galaw niyan. Yung namang basket na yan, yung namang tinatawag nila manlift basket yan, no? Yan yung mga tinuturo ko niyan. Tapos, yan namang body na yan guys, yan no. Yan, yung mga arrow na yan. Yan na naman pag-operate, kung paano gagalaw left and right. Yan yung rotation niya. Left and right. Tapos yan naman, yan yung pag-i-post mo yung dalawa na yan, may tinatawag na turtles at rabbit. Yung turtle, turtles, medyo mabagal ang pagkilos niya. Tapos yun namang indicator panel. Tapos yun na yung tinuturo ko. Kailangan i-post yan. I-post yan bago pisilin mo yung mga araw na yan. Kung aling papisilin mo dyan, yan ang gagalaw. Tulad niyang hanggang pagalawin ko yan, yung fly jib. Yan o, yung tinuturo ko yun sa dulo. Ilong press siya. Ilong press siya. Tapos pindutin mo yung arrow. Long press din para para tataas siya. O. Pwede mo naman tanggalin yung arrow. Hinto, taas, hinto, sa taas yun. Kita nyo, di ba? Yan, tumataas na siya. Tumataas na yan. Tapos, yun o, pababa na naman. Yun yung arrow ng up and down na pinipindot ko. Ito, first time ko lang ito mag-vlog-vlog ng ganito. Baka yung gusto matuto na mag-manlift, mas maganda kung titingnan nyo tong vlog ko na to guys. Wala naman akong ano nito kundi makatulong naman sa gusto matuto ng manlift. Bihira lang din naman to sa Pilipinas. Sa malalaking company meron. Yan ang mga pinipindot ko. Yun na naman, boom, boom up.
Secondary boom. Yun siya, telescopic yan guys. Mayroon pa yung nasa loob niyan. Uh, iba-vlog ko sunod yung mga telescopic niyan. Uh, yan o, kita nyo, umakyat na. Nilong press ko yung ano, yung naka-turtle siya. Tapos yung yun, pa-up, yun naman pinabalik ko ng baba. Yun yung mga functioning niya guys. Tapos iba-vlog ko na naman sa part two yung ano niya, yung sa basket operating. Yung mag-operate na talaga, yun na talaga yung may tatrabaho niya sa taas. Isa ito sa mga delikadong trabaho guys, napakataas nito. Kailangan mag-ingat nito sa pag-operate.